Mayor ng Bamban sa Tarlac, dinidikdik sa Senate hearing noong isang linggo. Ilang detalye ang nabunyag hinggil sa pagkatao nito na medyo hindi kapani-paniwala. Mga impormasyong kadalasan ay salu-salungat, minsan ay mga dokumentong magkakakontra ng pahayag. Bago ang pangalawang pagdinig, napanayam ito sa isang istasyon. Tila iba ang tono, magabag damdamin ang pahayag at nakakaluha ang tugon. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may mga nagsasabi na ang emosyonal na pahayag ay taktika lamang ni Mayor bilang paghahanda sa pangalawang Senate hearing. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Mainit talaga ang balita hinggil sa alkalde ng Bamban na si Mayor Alice Guo mula nang masangkot ito sa Philippine Offshore Gaming Operator na naitaguyod sa likod lamang ng kanyang himpilan. Pinatawag ito sa unang Senate hearing upang magpaliwanag. Imbis na luminaw ang pangyayari, mas maraming katanungan ang lumantad sa sambayanan. Ayon sa mayor, hindi nito alam kung saan lugar siya pinanganak. Ang birth certificate ay inirehistro lamang noong siya ay lumaki na. Wala rin itong dokumento na nakatapos ng pag-aaral. Homeschooling lang daw ang ginawa at hindi matandaan kung anong programa ng paaralan. Hindi rin ito alam kung sino-sino ang mga kapatid. Matapos ang unang nakakaintrigang Senate hearing, maraming impormasyon ang nagsulputan mula sa social media. Naglabasan ng mga litrato ng malalaking properties, mga mamahaling sasakyan na pinaniniwalaang kanyang pag-aari. Lumabas din ang ilang detalye hinggil sa kanyang ama na talaga palang mula sa maliit na bayan ng Chaodai sa probinsya ng Fujian ng China. Mayroon pang litrato na kasama nito ang ilang matataas na politiko sa bansa. Ipinakita siya sa mga videos, mga pahayagan at kung ano-ano pa. Paglipas ng ilang araw, tila nabubuo na ang pagkatao ng mayor sa pananaw ng mga netizens. Pero sa tingin ng mga kinaukulan at ng mga senador, medyo tumatagilid sa batas ang kanyang pagkatao.
Sa mga sumunod pang araw, sa pangalawang pagdinig ng Senado, ilang detalye ang luminaw pero marami pa ring paulit-ulit na sagot ang mayora. Katulad ng di umano sa farm siya lumaki. Maaring sa farm nga, pero sa China. Maraming kasambahay noon, siguro mga kamiyembro, at paulit-ulit na binabanggit na siya ay Pilipino. Siguro, ibig nitong sabihin na may Filipino passport siya. Binabanggit pa rin ito yung mga tinuturing na vague statements o kulang-kulang ang pinahayag na detalye o marahil ay wala talagang karagdagang impormasyon. Tinutukan din ang pagiging invalid ng kanyang birth certificate at iba pang dokumento. Sa madaling sabi, nakalutang sa ere ang basihan ng kanyang pagkandidato. Ganun pa man, marami ang nagpakita ng suporta kay Mayor. Mga taga-Bamban na siguro ay bumoto sa kanya at mga katutubo na mula pa sa kabundukan. Pinakita pa yung mga nagsasabi na kilala nila si Mayor noong bata pa, pero hindi masiguro kung siya nga ang batang tinutukoy. Marami din ang nagalit sa mga senador dahil sa pagtuligsa nila sa kanilang mabait na alkalde. Pero bago ang pangalawang hearing, isang napakagandang hakbang ang ginawa ni Mayor Guo na makakakuha sa simpatya ng tao. Hakbang na kinakailangan, lalo na't ang buong bansa ay nakatuon sa kanya. Alam nito siguro na magiging alanganin pati ang kanyang pagka-Filipino citizen. Hakbang na maaaring sumagip sa kanya.
Meanwhile, a new report from the Joint Cybersecurity Advisory is warning that China's state-sponsored hacking group called
Sigurado na nakukutuban ni Mayor Guo na hindi maganda ang kalalabasan ng ikalawang pagdinig. Kaya mukhang gumawa ito ng mahusay na hakbang. Kumbaga, isang fail-safe. Ito ang sasagip sa kanyang reputasyon, anuman ang kahinatnan ng susunod na hearing. Kung mai-execute ng maayos ang fail-safe, maaari niyang makuha ang damdamin ng maraming Pilipino at magbigay pa ng malakas na suporta. Siyempre, kung ito nga ay sinadya, maituturing na isang preemptive strategy. Ilang araw lang ang nakalipas, pumayag itong mapanayam ng ABS-CBN. Hindi para linawin ang kanyang mga vague statements o ituwid ang mga hindi pagkakaunawaan, ngunit para gumamit ng mabisang methodology. Sa panayam sa kanya ng istasyon, napansin ng mga manonood na tila iba ang tono ni Mayor. Hindi intellectually stimulating, bagkus ay emotionally stirring. Kaiba sa unang hearing na ang punto ay mga pahina at dokumento. Sa panayam, ang punto ni Mayor ay ang kanyang mapait na karanasan. Ayon sa marami, nakakadurog ng puso ang kanyang sinapit, nakakabigat ng damdamin ng kanyang naranasan. Tila ba tinalikuran ito ng Panginoon sa langit? Nang siya ay iniluwal ng kanyang ina, siya ay tinakwil at itinago sa isang bukirin. Walang mga kaibigan o ibang bata na naging kalaro. Pati si Miss Davila ay tila hahagulgul na sa nakalulumbay na kwento.
Ito yung tinatawag na isang appeal to emotion. Paano makakalusot si Mayor sa malaking gusot? Ang magabagdamdaming panayam sa alkalde ay nasaksihan ng milyong-milyong mga Pilipino, pati ng mga senador sa Second Senate hearing. Pero ika nga nila, not everything is what it seems to be. Huwag kalimutan na si Alice Leal Guo ay isang polyglot, fluent sa lengguwahe ng Mandarin, mainam sa Tagalog, bihasa sa Ingles at marunong ng Kapampangan. Mga kakayahang hindi basta-basta para sa isang simpleng mamamayan. Bukod dyan, isa din itong multifaceted versatile o maraming karunungan. May kaalaman sa piggery, sa real estate, political science, logistics, banking, digital currency, at ayon sa ibang ulat, ay isang yoga practitioner. Marahil kaya hindi ito pumutak kahit sa paninigaw ni Senador Loren Legarda. Paano makukuha ng isa ang damdamin ng taong bayan? Dito pumapasok ang sinasabing appeal to emotion. Kung hindi ka pamilyar sa paraang ito at marahil ngayon mo lang narinig, ang methodology ng appeal to emotion ay madalas ginagamit sa korte para mapawalang sala ang inaakusahan, sa mga debate upang manalo kahit kulang ang kaalaman. Kapag sinabing appeal to emotion, ito ay mga talumpati, pahayag, kwento, istorya na nagtitrigger ng damdamin ng mga nakikinig. Hindi ito yung basta-basta malungkot lang na pagkwento. Ito yung mabisang pag-relate sa mga kinaawaan sa lipunan. Kung maipapakita na isa siya sa mga dukha ng bayan, makukuha ang damdamin ng lahat ng taong bayan. Sa panayam ng ABS-CBN, heto ang sabi niya.
Hindi po kaya, Ma'am Karen. Medyo, para sa akin po, masyado po siyang private po. Para sa akin po, hindi ko po siya kayang sabihin po sa tao na iniwanan po ako ng sarili ko pong ina. Kilala ko po yung pangalan, pero hindi ko po siya nakasama. Hindi ko po naramdaman yung pagmamahal po niya sa akin. Pero lumaki po ako sa tatay.
Lumaki ka sa tatay.
Ayon kay Mayora, nahihirapan siyang tanggapin ang ginawa ng kanyang ina na siya ay tinalikuran mula nang ito ay pinanganak. Napakasaklap na pangyayari sa buhay ng isang bata. Walang duda, marami ang naiyak sa kwentong ito. Sino ba ang hindi maaawa sa isang paslit na hindi nakaramdam ng pagmamahal ng ina?
Nagpatuloy ang pahayag hinggil naman sa kanyang napakabait na ama at heto ang sabi niya.
Lumaki po ako sa daddy ko po na sobra po niyang mahal. Hindi ko man po naramdaman dati, nung bata po ako, hindi ko man po naramdaman na iba po yung tingin niya sa akin or iba po yung tingin sa akin nung partner po niya. Honestly po, gusto po ng tatay ko po maging Chinese ako. Sabi po niya sa akin, para pagtanda po niya, pag umuwi na po siya sa taas po, hindi po ako maiwan mag-isa. Kasi nung pagkaluwal po sa akin ng nanay ko po, iniwanan na po ako sa kanya. Sabi po niya sa akin,
Ayon kay Mayor Guo, napakabait ng kanyang masipag na ama na ang tanging layunin ay ang kinabukasan ng anak. Walang duda, nasaring ang puso ng maraming Pilipino. At ang huling tema ng kanyang methodology na appeal to emotion ay ang weakness ng mga Pinoy, ang pagiging makabayan. Heto ang sabi niya.
yung sarili ko po bansa, yung sarili ko po bang bansa, yung sarili kong bansa po ba, iiwanan din po ako, tatalikuran din po ako. Saan po ako pupunta? Isa lang po passport ko po, Ma'am Karen. Pilipino po ako. Ako po ay isang Philippine passport holder at ako po ay isang Filipino.
Siyempre, sino ba naman ang gustong tumalikod sa isang walang kamuwang-muwang na babae? Kung ikaw ay isang ama at isang makabayang Pilipino, siguradong naantig ang iyong puso. Anong aral ang mapupulot dito? Hindi man maganda ang kinahinatnan ng una at ikalawang Senate hearing. Mukhang gumawa ng fail-safe ang mayora. Sinadya man o hindi, walang duda na nakarelate ang maraming Pilipino sa kanyang mapait na kapalaran. Mga naulila, mga lumisang ina, mga mapagmahal na ama at mga makabayan. Nabagabag ang damdamin ng marami dahil sa methodology ng appeal to emotion. Subalit tapat ba ang dalamhati ng simpleng mayora at tunay ba ang pagpatak ng kanyang mga luha? O, ito yung tinatawag nilang crocodile tears. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.